Kaibigan, bago ka matulog ngayong gabi, halina't sabay tayong lumapit sa Diyos na ating kublihan at pahingahan. Alam kong pagod ka na sa mga hamon ng maghapon. Dala-dala pa rin marahil ang bigat ng iyong isipan at puso. Ngunit sa piling ng Panginoon, may kapayapaan at may tunay na pahinga. Kaya't isantabi muna natin ang lahat ng ingay ng mundo at buksan ang ating puso sa Kanya. Ihabilin natin sa Diyos ang ating pagod, pangamba, at pag-aalala at hayaang ang Kanyang yakap ang maging ating unan ngayong gabi. Tayo'y manalangin. Panginoon, heto po ako sa iyong harapan ngayong gabi. Pagod ang aking katawan, magulo ang aking isipan, at minsan nanlalamig ang puso dahil sa bigat ng araw na ito. Ngunit alam ko, O Diyos, na sa iyong piling ako'y ligtas at may tunay na kapahingahan. Salamat, Ama, dahil kahit na anong kaguluhan ang naranasan ko ngayong araw, may lugar ako kung saan laging tahimik at payapa, at iyon ay ang iyong presensya. Ikaw ang unan na nagbibigay ginhawa sa aking puso, ang yakap na hindi kumukupas, at ang liwanag na hindi namamatay kahit madilim ang gabi. Diyos ko, sa iyo ko ibinubuhos ang lahat ng takot at pangamba. Alam mo ang mga iniyakan ko. Alam mo ang mga iniingatan kong lihim na sakit at lungkot. Wala akong maitago sa iyo, Panginoon, at sa kabila ng lahat, minamahal mo pa rin ako ng buong buo. Ngayong gabi, hinihiling ko na balutin mo ako ng iyong kapayapaan. Tulungan mo akong kalimutan ang bigat ng mga pagkukulang ko at ang sakit ng mga nakaraang pangyayari. Hayaan mo na sa pagtulog ko ay maramdaman kong pinapatawad mo ako, inaalo, at muling binibigyan ng panibagong pag-asa para sa bukas. Panginoon, gusto kong maramdaman ang iyong yakap, ang yakap na hindi nagtataboy, kundi laging tumatanggap. Sa iyo ko nais magpahinga, sapagkat ikaw lamang ang nakapagpapalakas ng aking kaluluwa at nakapagpapatahimik ng aking damdamin. Kaya't Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking pagod, ang aking kinabukasan, ang mga mahal ko sa buhay, pati na rin ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin.
Naway sa iyong kamay, lahat ng ito ay maging ligtas at nasa ilalim ng iyong kalooban. Maraming salamat, Diyos ko, dahil ngayong gabi hindi ako nag-iisa. Ikaw ang aking kublihan, aking pahingahan, at aking kapayapaan. Sa iyo ko ipinagkakaloob ang aking buong puso. Sa pangalan ni Jesus, aking tagapagligtas at kaibigan, ako'y nagpapahinga ngayon. Ama naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo ng buong kababaang loob. Sa kabila ng lahat ng nangyari ngayong araw, mabuti ka pa rin at tapat sa lahat ng bagay. Salamat, Panginoon, sapagkat kahit ako ay napapagod, sa iyo ay may pahinga. Kahit ako ay nalilito, sa iyo ay may kaliwanagan. Kahit ako ay nabibigatan, sa iyo ay may kagaanan. Panginoon, sa oras na ito, hinahawakan ko ang bawat takot, lungkot, at bigat na nasa puso ko at buong pusong isinusuko ko ito sa iyo. Hindi ko nais matulog na puno ng alalahanin, kaya't hinahabilin ko ito sa iyong mapagkalingang kamay. Alam kong mas maingat mong iingatan ang mga ito kaysa sa sarili kong kakayahan. O Jesus, yakapin mo ako ngayong gabi. Naway sa iyong mga bisig ko matagpuan ang kapanatagan na hinahanap ng aking kaluluwa. Turuan mo akong magtiwala na bukas, sa paggising ko may bagong simula, bagong pag-asa, at bagong lakas na nagmumula lamang sa iyo. Diyos ko, salamat dahil hindi ako kailanman nag-iisa. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagpapalakas. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan. Kapag ako'y nalulungkot, ikaw ang aking kaaliwan. Ikaw ang tunay na pahinga ng aking kaluluwa. Ngayong gabi, Ama, hinahabilin ko sa iyo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay, at lahat ng taong nangangailangan ng iyong awa at biyaya. Naway bigyan mo rin sila ng kapahingahan at katahimikan. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa iyong piling ako'y ligtas, payapa at may kapanatagan. Sa iyo ako nagtitiwala at sa iyo ako nagpapahinga. Amang mapagmahal at mapagkalinga, ngayong gabi ako'y lumalapit sa iyo na may pusong pagod, ngunit may pananabik na magpahinga sa iyong presensya. Panginoon, Ikaw ang tunay na kapayapaan ng aking kaluluwa, ang kublihan ng aking puso, at ang lakas sa tuwing ako'y nanghihina.
Sa katahimikan ng gabing ito, inihahabilin ko sa iyo ang lahat ng aking pagod, alalahanin, at bigat ng loob. Ang lahat ng hindi ko kayang buhatin ay isinusuko ko sa iyo, sapagkat alam kong sa iyong mga kamay, ako'y ligtas at payapa. Panginoon, yakapin mo ako ng iyong pag-ibig na walang hanggan. Balutin mo ang aking puso ng kapanatagan na tanging sa iyo ko lamang matatagpuan. Turuan mo akong magtiwala na bukas ay panibagong araw ng iyong biyaya at pag-asa. Habang ako'y natutulog, maging ikaw ang aking bantay at gabay. Naway sa aking paggising ay maramdaman kong ako'y pinapalakas, pinapanibago, at muli mong tinatahak sa landas ng pag-ibig at pananampalataya. Maraming salamat, O Diyos, sapagkat kahit sa aking kahinaan, hindi mo ako iniiwan. Sa iyo ko natatagpuan ang tunay na kapahingahan ng aking kaluluwa. Sa pangalan ni Jesus, na aking Panginoon at Tagapagligtas, ito ang aking taos-pusong panalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.